Hello guys! Good morning! Papunta kami ni Papsi ngayon ng Cabanatuan. At meron naman kami lalakarin. Pabalik kami ngayon. Ay, makulimlim ang panahon. Yan, makulimlim ang panahon. Ganda mag ano, magbiyahe. Sabi ko kay Papa, diretso na kami ng Bicol. <laughs>
Pwede naman. Balik tayo, balik tayo mamaya.
Eh, yung mga <laughs> yung mga bata naiwan, mga bebe loves. Sana sinama na lang natin. Laki nitong ano dito, isda ano. Pero wala daw isda dyan. <laughs> Crispy pata ang meron.
Crispy pa.
<laughs>
Sa fried chicken.
Ah, saka fried chicken. <laughs>
Klaseng isdaan.
Isdaan walang seafoods. <laughs> Talavera na tayo. Maaga kaming lumabas ngayon guys, para maaga din kami makauwi ni Papa. Sana maaga kami makauwi, hindi kagaya kahapon. Di na ako nag-vlog kagabi guys, kasi talaga pagod na pagod yung feeling ko. Nakaupo lang naman ako dito. Sabi ko nga kay Papa, bakit ka ako, ako napagod ako, nakaupo lang naman. Ay, mag-seatbelt pala ako. Malayo talaga itong Cabanatuan guys sa amin. Mga ilang kilometers ito pang?
sixty yata.
sixty, sixty kilometers. Oo. Mas malayo ito kaysa dun sa San Jose. Tapos after dito, punta kami ng San Jose kapag may oras pa, kagaya kahapon. Pero ngayon marami kasi kami nga asikasuhin, kaya hindi ko lang alam guys. Tignan natin kung ano, hanggang saan kami ano, <laughs> makarating ni Papsi sa araw na ito.
Tatapos.
Ayan. Ang daming drum dito na tinda oh. Baka mas mura kaysa dun sa atin. Eto dito, merong McDoming dati dito eh.
Saan saan yan?
Pag angat mo dito, dati, merong tindahan dito na malaki. Yung kainan namin nun nila tatay dito sa kaliwa. Ayan, dito dati, merong ano, wala na, tinayuan na oh, may pwesto na eh. <laughs> Ayan, may, saan na yun dito yung tindahan? Opa. Opa, wala na. Ayun, may kainan. Pero malaki na iba yun. Yung andun talaga, McDoming yun. Oo, wala na. Yung kinakainan namin nila, pa, nila tatay noon. Ayan, no, may kainan. Kitchenette. Sarap yun, guys. Papaitan, no? Sarap doon sa Kabulalo.
O yun, marami ditong ano, trakan, kaya marami ditong ano, mga tinda-tindahan na ganyan, maraming kantin. Tapos yung mga nagtitinda dito sa gilid ng kalsada, ang tinda nila dito ay marami na mais at saka singkamas.
Mais na amoy usok.
Oo, yung kasi niluluto nila sa malaking drum. Oh, kagaya nito, oh, yan, yung madadaanan na yan, oh, yan. Yan, saka ito pa sa kabila, ayan, oh, mais saka ano.
Ayun drum oh. Ay tinutong.
Oh, yun yung drum. Kasi maano pa yung kwan, yung nyog. Yung balat ng nyog.
Sariwa.
Sariwa pa, kaya yung usok niya lumalasa. Ayan, oh. Ayan, ganyan ang mga tinda-tinda dito sa gilid ng kalsada, guys. Kasi yung mga, ayan, oh, bougainvillea.
Ayan pa oh.
<laughs> Ayan, guys, oh, yung kanto na ito papuntang kanan, Licab, Quezon, Santo Domingo, yan. Diyan papunta, Santo Domingo, Nueva Ecija.
Layo.
One time, akala namin magsi-shortcut <laughs> kami ni Papa, napalayo pa kami.
Sinarado kasi doon eh. Yung bypass doon eh.
Hmm. Do, oo, diretso na sana tayo doon.
Oo.
Ala, uy, uy, uy. Si kuya naman, school service yun pang. <laughs> Ayan, napalayo kami noon. Grabe. Tapos ito yung kalsada na ano, yung tulay na ginagawa. Ito yung lumang tulay yung dadaanan namin. Ayan. Bal, hindi ko na alam kung ano na.
Bal...
Valdepuente. Hindi ito yung Valdepuente doon sa Cabanatuan yun.
Baldupinte.
Sa Talavera ito. Oops. Kaldag. Oh. <laughs> Ayan. Ito yung lumang ano, lumang bridge. Yun sa kabila, yun yung bago. Ginawa nilang one way, mas maganda nga. Ayan. Ito yung mga ayaw nilang padaanan sa mga malalaking sasakyan. Mm. Tapos ito, dito sa kalsada na ito, may papuntang Rizal dyan. Ito, diretso na ito ng Cabanatuan. Mm. Shout out po sa mga taga Talavera. Ayan, dito na kami sa Talavera. Gloomy pa rin ang panahon. Magandang ano, magandang mag-travel pag ganito. Magandang magbiyahe. Hindi mainit.
Can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm
Guys, andito na tayo sa loob ng Cabanatuan. So noon, noong araw guys, ito, N E na ito. Yan, N E Cakes and Restaurant. Napaka ano niyan, napaka sikat na sikat noon dito. Pero, ay, oo, nakatongka.
Wow, galing ng ano, tungka. Galing naman yun, oh.
<laughs> Taas, no?
Taas pa, sasakyan. Pasahero niya.
O, hindi, ano, lalaktaw. Taas. Ay, McDo. Nung kagagawa yung McDo na yan, diyan ko dinadala nun si J, ano, si Clark. <laughs> Diyan siya naglalaro. Wala, kakamiss. Hi, Clark! Shout out sa bebe ko. Dito, anak, oh, Cheng, Dong, dito kayo madalas nun nadalhin.
Yan, yan.
Yan, oh, sa McDo na yan. Bagong-bago pa lang kasi nun yan. Tapos dyan ang ano, dito, kapag yung mga, ayan oh, yung mga bus na ganyan galing sa atin, dyan, dito sila nagbababa noon, galing sa palengke. Ay, bakit dito? Doon, diretso tayo eh. Hindi tayo liliko. Uy! <laughs> Hindi nga kami, diretso lang.
Tapos, dito lang.
Layo mo tayo, layo pa tayo. Yan, diretso pa tayo. Cabanatuan, S M City. Oh, pwede pala maghinto dyan sa gitna.
Ang laki pero pag pinasok mo eh parang kaliit lang.
Hmm.
Pero mas maluwang pa siya sa Rosales, ano?
Mas maluwang yan.
Oo nga, mas maluwang pa siya. Okay, dito na kami guys. Maluwang yan, oh, hanggang doon.
Pasok ako dito?
Oh. Dito na kami guys sa loob. Ayan, ang daming ano, daming kainan. Halo-halo guys. Nalimutan ko, paubos na. <laughs> Merienda-merienda muna kami ni Papa habang naghihintay. Mm. Hello guys! So mission accomplished kami ni Papsi. Pauwi na kami. At gabi na. Wala. five thirty na ng gabi. So andito pa lang kami. Pa-exit na kami ni Papa. Traffic. Inabutan na ng traffic. Sana makalusot tayo ng ano, ng maaga. Mabilis ka ako sana. Oops. No more siksik. Mm. Yeah, malapit na tayo makalabas. Pag nakalabas tayo dito, okay na eh. Ay, maraming pasaway na tricycle talaga. Mm, hindi. Tandaan pa, ang masagasaan mo yung, ayan. Mm, mm, mm. Yan, gilid ka, gilid. Sige, bagansa ka. <laughs>
Dali.
Oh, ikaw madali dyan. <laughs> Hala. <laughs> Ayan guys, ito yung Araullo University. Dito sa ano, Cabanatuan. Ayan, malapit na, malapit na. Dandahan lang pang. Lapit na tayo. <laughs> Makalap, malapit nang makalampas sa ano, uh, traffic. Opa! <laughs> Yan, may truck sa likod namin, no? Busina ng busina. Gusto niya mauna siya. Ito mo, traffic nga dito eh, oh. Premier Medical Center. Ayan. Ito yung malaki, isang malaking hospital dito sa amin. Mm-hmm. Malapad dito. Dito naman kami ngayon. Ayan, nauna na si Kuya. <laughs> Tanker pala siya. <laughs> Parang naiinip na siya.
Tutok na.
Ay, Kuya. Naku po. Sipag niya, oh.
Ang haba ng tulay na ito, no? Dati-dati yan guys, yan yung tulay na yan. Ay, yung dyan sa baba na yan. Yan, nakikita ninyo, hindi pala. May mga tanim yan, ano. Dati yan, buo. Merong tanim, pero kapag tag-ulan na, naku, mawawash out yan pag na ano. Pag nagka, ayun, yung inabutan ng ano, ng ulan.
Baha.
O, nagkabaha. Nawawash out yung mga tanim dyan. Lahat yan guys dati.
Taas ng tubig.
Oh, may tanim dyan. Ngayon, hindi na, oh, ayan, oh. Kasi palalim ng palalim yan, eh. Parang doon kay Tita Shirley. Ayan, ang haba ng ano, tulay na ito. Dito yung ano, mga pagawaan din ng ano, ng kubo. Magaganda rin, oh. Ayan. Labas na ito ng ano, ng Cabanatuan. Ayan. Ito pa yung mga ibang kubo, oh. Mm. Mm. Ito, pag naging pagawaan na lang, kahit yung kabilang side na yan, puro kubo ang tinda nila. Uy. <laughs> Ayan, traffic na guys dito sa Talavera, kaya nag ano na lang kami, bypass kami ni Papsi. Di bali mas malayo ng kaunti pero maluwag naman ng kalsada. Ayan. Oh, oh, may kainan, oh. Padilim na guys, padilim na. Balok na tayo guys. Malapit na kami guys sa Guimba. Ayan, padilim na. Pero dito sa camera ko ano, maliwanag pa. Pero padilim na yan guys. Ayan oh. Guys, Guimba na. Bayan na kami ng Guimba. Saya dito sa Guimba, no? Daming motor. <laughs> Masaya dito sa gabi. Ayan. Mm. Puro na lang sa kalsada tayo. Kalsada vlogging tayo ngayon guys. <laughs> Oh. Ang dami mabibili, no? Oh, ate, gumilid ka. Gabi na, ang dami pa rin sasakyan dito. Ibang-iba kaysa sa bayan ng Cuyapo. Dito, oh. Buhay na buhay pa yung mga tao.
Hi guys! Nandito na kami sa bahay ni Papzy. Gabi na! Mag-e-edit pa ako. Di pa ako naka-edit guys. Kaya habol ko. <laughs> Ang oras ay six thirty. Ah, lolo siyete na pala. Okay, okay. Mamaya na tayo mag-chikahan. Hello everyone! Good morning guys. Sorry po, hindi na ako nakabalik kagabi. Ayan. At itong ating ano nga pala camera ay okay na naman ngayong umaga. So magagamit ko na naman. Walang baltik yung ano. Dito tayo kakain? Ayoko dito. Ako maghahakot doon.
Sige.
Masarap doon eh. Masarap doon kumain guys. Sorry guys, ha, hindi na ako nakabalik kagabi. Pagod na pagod talaga ako sa biyahe. Ikaw pa, napagod ka?
Yeah.
<laughs> Sobrang pagod. Ala? Sobrang pagod. Pero sobrang puti naman ito. Hindi naman po totoo yan. Ay, ganun natin.
Gawa sa usawan ma.
No nga. Bakit ang puti ko dito? <laughs> Gawa ka na sa usawan pa? Okay, okay, okay. Sige, sige. O, ganun talaga guys ha. Baka may makapansin naman. Sabihin na naman na ako naman yung inuutusan ni Papzy. Ay, talaga naman. Siyempre po, pag kayo na lang dalawang nabubuhay sa mundo na magkasama. <laughs> Ganun po talaga. Tulungan. Pag may nagpapaabot, nag-uutos, ano lang po yun. Tulungan lang po. <laughs> O M G, walang kamatis, walang wala. Hindi naman siya nakabili. Ano gagawin ko na ano? Ah, ito meron pala bulag ka. Lovelace. Ang dami pa naming malunggay, guys. Hoy. <laughs> Zzz. Dali na. Huwag ka naman magganyan. R T R T mo. Ayan. Ito yung malunggay namin, oh. Marami pa. Mm, nagpahingi na kami dyan, guys. Meron pa rin. Marami talaga yung ano, pinadala nila, tita. Sabi nga ni Tito Bonjing, kung ni Tito ano, Bonds, <laughs> ni Uncle Ben, kung hindi lang ano yon nalasing, naku, baka isang sako yung iuwi namin. Pati mangga. Kaso nalasing eh. Tapos, ito, hala, tinan nyo, oh. Jaran. <laughs> Ang gulo. Jaran. Mamaya, mag-imis-imis tayo dito. My gosh, si Papa. Hindi yan matutuyo ng ano. Doon. Para matuyo. Kailangan may ano sa ilalim eh. May hangin. Ito yung ano, binigay na sa amin na, na barako. Ano, matapang?
Hindi ko pang tikman.
Ay. Kapeng barako.
Titikman pa ako.
Mm-mm. Okay, sausawan is coming. <laughs> Ala, nalimutan ko pa pala dyan yung ano ko, itatapon ko.
Ano yan?
<laughs> Teka, ilabas ko. Hindi, ilagay ko lang doon.
Pwede tayo ka na dyan.
<laughs> Ah.
Uminom.
<laughs>
Hi guys! Kain po tayo.
Ganyan ako. <laughs> Kain tayo, ang sarap ng ulam namin. Ah, ampalaya. Ay, hindi pala.
Hindi.
Ba't ganito ang kulay?
Itlog. Yung ano, yung sibuyas mo sa loob ng ref na pula. Yan ang linuto ko, sayang naman.
Ah, ayan.
Pinatlogan.
Masarap yung panggisa eh. Puti ang ano, kaya bumili ako ng may ano nga.
Hindi, medyo ano na siya eh. Ah.
<laughs> Sibuyas. Oh, magalit na naman kayo.
Andito yung dilis, oh, sarap.
Oo, sabihin naman yun. Ako, bad yun. Early in the morning. Dapat love, love, love lang po tayo. Ayan, talbos na ang ampalaya. Dilis. Alin na kayo, kaysa magalit kayo sa akin. <laughs> Kumain na lang tayo sa usawan ng ano.
Sausawan.
Thank you, Hal, sa masarap na almusal ng kamote.
Talbos na.
Ay, oo. Sarap yan. Ang ini-imagine ko na ulam natin ngayon, yung tinapa at saka talbos ng kamote.
Hmm. Kaya ito pa.
Mamaya may ulam tayo eh, yung chicken.
Hmm.
Pero mag-ano ka na ng yung tinapa, baka masira eh. Prito natin. Hmm?
Hmm.
Ang sarap.
Sarap ng kape.
Para sa akin, mahal, sobrang pait. Barako po kasi ito.
Papalitan siya. Ngayon, lagyan mo ng ano, gatas.
Ang pait.
Ayan kasi yung mga kape ng mga Amerikano, yung mga American. Mga American taste. Yung black coffee sa kanila, yung sinaserve namin sa ano nun.
Hmm.
Wala talagang asukal yun, walang ano. Black talaga eh.
Hmm, ganun naman sila ah. Halos ayaw nila mag-asukal.
Brewed coffee ko.
Hmm, brewed.
Kung gusto nila yun. Brewed coffee.
Pero Pinoy naman tayo.
Oo nga eh.
Kaya maraming diabetic sa atin eh. Iba yung ano, taste buds natin. Mm.
Mm-hmm.
Ang sarap.
Sarap mag-travel guys. Pag malamig ang panahon, kahapon.
Mm-mm. Kahapon ang sarap ng biyahe namin.
Mm.
Kaya yung vlog, nat vlog natin na ito, grabe. Puro ano, sasakyan.
Nakakamiss mag long drive eh.
<laughs>
How many months kaming ano eh.
Nakulong.
Din nakulong kami.
Ayun, sulit-sulitin natin ngayon. Puro ano tayo ngayon. Pag may budget, sulitin natin. Pag guys, pag, may, pag nandito kami sa bahay, asahan niyo wala kaming budget.
<laughs>
Walang panggasolina yan. Pag nasa labas kami, ayun, may budget ng konti.
Hmm. May panggasolina.
Hmm. Dito-dito lang yan. Hindi yan nakakalayo ng husto. No?
Hmm. Malayo din yung kila tita.
Pero kahapon, daming, grabeng traffic, ano?
Mm-mm. Buti sa bypass tayo dumaan kahapon.
Hmm. Naubos yung gasolina namin, guys.
Hmm.
Puro traffic, puro apak ng preno, puro
Mm.
galing nga doon, apak preno, gano'n. Ulit na rin.
Tapos six hundred San Jose. Mm. Tapos six hundred din, naka two thousand din tayo. two three. Nagastos namin sa ano. Pero okay lang kasi magan-, masarap naman magbiyahe.
Kasama na yung allowance namin sa...
At saka ano, <laughs> natangay yung allowance namin.
Yung pa guys, nag, nagbabaon kami ng ano, foods namin.
<laughs>
Para hindi maagaw yung allowance namin doon sa...
Mahirap na.
Kasi pag magkakain pa kami sa labas, pinakambaba sa amin, eight hundred to one thousand ano.
Mm. Mm.
Magand-, masarap-sarap. Pero pag turo-turo lang, mga five hundred.
<laughs>
Minsan may kinakainan nga kami. Regular namin kinakainan eh.
Noon. Noon.
Noon, two hundred guys, busog na busog na kami dalawa.
Tatlong ulam.
Tatlong ulam. One to sawa sa sabaw.
Tapos yung isa maghihirit pa ng kanin yung isa.
One to sawa sa sabaw.
One to sawa ang sabaw.
Masarap yung ano nila, quality ng pagkain. Ay turo-turo dati oh.
Dati.
Ay minsan kumain kami ng huli. Biglang nagbago.
Hmm. Yung mumurahin na yung ano, karne nila.
Hmm.
Tas, basta malalasahan mo talaga.
Iba na.
Iba na. Kasi doon, doon nag-ano, doon nag, ang daming trakan, di ba?
Hmm.
Masarap. Tapos wala na. Yun, hindi na kami kumain doon.
Wala na, hindi na kami kumain doon.
Sayang. California Gold ba yan? Papa, tinan mo ito. Iba siya. Ayan, inayos namin yung halamanan namin ni Papsi, oh. May bagong bulaklak na si Munduring nung si Black Maria. Tapos, tinan ninyo, oh. Naka- At alam nyo ba, marami akong plano dito sa bahay namin.